Ito tay, tanggapin nyo.
Kung matutulungan nila ako para madaling makita yung mga anak ko, maraming salamat. Sabi naman nung kabila, wala nang kasal-kasal. Para kung maghiwalay sila, hiwalay. Sa ngayon.
Kung kayo po ang tatanungin ko, masaya po ba kayo sa naging buhay niyo ngayon? Magandang hapon sa ating lahat. Ating balikan si Tatay Alberto para sa kanyang kalagayan. So ngayon, Tay, pwede po ba nating maikwento yung buhay binata mo?
Pwede rin. Kasi mga panahon ng araw na bata pa ako, talagang taxi driver na ang hanap buhay ko. Nagmamaneho ako ng PUJ hanggang sa nakilala ko nga yung mapapangasawa ko na si Leticia Aguilar, ang pangalan ng babae. Nagkaroon kami ng anak na tatlo. Kaya lang medyo madalang mga anak. Yung isa nga, bago nasundan siguro, mga 3 taon na yung panganay bago nasundan ng kasunod eh.
Ano po ba yung naging buhay niyo ng binata? Lihis ba kayo ng landas?
Ang buhay ko noon, okay pa, nung buhay pa mga magulang ko. Kasi ako, natuto ko noon bilang isang mekaniko, mga 1972, 71.
Ilang taon po kayo nung that time na yon?
Abot na ako ng mga 30 siguro noon kasi,
30. 1972 is 27.
oo, buhay pa nanay ko noon.
Apo.
Buhay pa yung kapatid ko, kaya masaya pa kami. Masaya pa mga buhay-buhay namin.
Mm.
Pero wala pa akong pamilya. Nung nakita ko nga ito, yung babae na mapangasawa ko, nililigaw-ligawan ko. Ang problema naman, yung nanay niya galit sa akin. Ewan kung bakit nagagalit sa akin. Hindi naman ako mahilig sa standby. Maganda naman ang hanap buhay ko. Bakit nagagalit sa akin? Ayun pala, yung nanay ko, hindi ko alam, dahil nga sa naghanap buhay ako, yung nanay ko tsaka nanay ng babae, nag-aaway na.
Apo. Mm.
Kaya itinanim nung nanay nung nililigawan ko, huwag kang mag-asa, huwag mo pangasawa yan, ha. Mga masasama ugali niyan. Eh siyempre, nagmamahalan kami. Nagpupumilit yung babae. Sabi ko, ano maganda, magtanan tayo.
Apo.
Nagtanan ngayon kami.
Ayan.
Oo. Ngayon, nung magtanan kami, hindi kami makauwi dahil baka bugbugin kami sa ano naman magulang niya. Meron akong kaibigan, nagtatrabaho sa peryante.
Mm.
Yung ba mga perya-perya ba? Ngayon, sabi nung misis ko, pa, tayong dalawa. Kako, sige. Kasi yan, destino-destino eh.
Apo.
Hanggang nakarating kami ng Pampanga, Pangasinan, tapos balik kami ng Bicol.
Sa loob ng isang taon, pag ganun-ganun lang ang buhay namin mag-asawa hanggang sa nabuntisan siya. Ngayon, sabi ng misis ko, pa, gusto ko doon na ako manganak sa bahay, baka mamaya ano mangyari rito sa akin. Pagbalik namin ngayon ng Maynila, sa Luton, yung Luton, doon nagpagawa ng mga ano, kasi sa ano kami, sa Magic kami, yung kay Professor Raido.
Sa Lotto. Napakalam. Alam ko po yun.
Yun ang bossing ko. Talagang ang kamay mabilis talaga sa magic. Ang problema, yung mga nilalagari, tinutuwad na ganyan yung babae, sayang ganyan.
Ah, parang peryahan po siya.
Oo, ganun yan. Peryahan talaga.
Peryahan talaga.
Kaya lang, ang ano namin, palabas namin, puro magic.
Ah, puro magic.
Oo, <laughs> minsan, pag walang babaeng dumadating, yung misis ko, yung hindi pa buntis, yun ang ginagawang floating lady.
Ang, po.
Yung bang babae nakaano sa amin, pinalulut ng professor, oo.
Lumulutang. Pinalulutang, opo.
Ganyan, tapos pinagaganyan, pinagaganyan. Ako naman ang operator sa ilalim noon. Pag sabi, kaliwa, kaliwa yun. Pag sabi, kanan yun.
Ay, gano'n.
<laughs> Akatukin yun ng paa. Hindi nila alam, sinyali sa ilalim yun.
<laughs>
<laughs> Ayan, taong dami. Ganyan, pasakulang kami ng mga artista. Yun. Pagka hanggang sa nabuntisan na siya, sabi ng asawa ko, pa, uwi na tayo muna ng ano, sa bahay. Kahit anong mangyari, wala tayo, hindi kita iwanan, sabi niya. Sige, uwi ngayon kami. Dandahan, uwi kami. Paalam kami doon sa amo namin eh. Pagdating namin sa bahay, tahimik man. Sabi ng asawa ko, sabi mo, Nay, mano siya? Sabi, tay, wala, tingnan lang siya. O ano, sabi ng nanay niya, nagsawa na kayo sa lesan. Hindi nyo man lang kami rito pinagsabihan kung saan kayo pupunta. Ano, diba? Galit ko na rin nanay.
Opo.
Sabi ko, ma, punta muna ako sa bahay ah. Bahala ka muna bugbugin dyan. Ewan ko sa nanay ko, <laughs> bugbugin ako. Punta ko sa nanay ko. Sabi ng nanay ko, huwag na pumunta ron. Diyan ka na lang. Baka mamaya pag binugbog ka, baka ako ang susugod sa kanila. Sabi ng nanay ko, di ba? Wala rin, hindi rin napigil nila kami. Pero mag-asawa. Kahit anong mangyari, hanggang sa, sabi ng nanay ko doon sa ano, kung papayag kayo, ipakasal natin yung mga bata. Sabi naman nung kabila, wala nang kasal-kasal. Para kung maghiwalay sila, hiwalay. Walang ganun, no?
Ano.
<laughs> Oh, para kung hiwalay, kung hiwalay.
Hindi po kayo nakasal.
Hindi, wala. Kaya ginawa ko ngayon, kasi yung ano ko, yung asawa ko, makiina.
Ako naman, hindi naman ako makaina. Kaya nga sabi ko, ma, mag-upa na lang tayo ng bahay sa ano, La Loma, doon sa nilalabasan ko. Mabait naman yung amo ko. Binibigyan ako isang kwarto roon, upahan ko na lang daw, para doon na lang tayo. Doon na tayo tumira muna. Ayaw talaga nung nanay niya kasi mga anak na nga, kabuwanan na. Di ayos. Ganun din, nagmamaneho ako. Bigla na lang hinarang ako ng bayaw kong ano, yung ano doon sa highway. Kasi biyahe na Baliches, Blumentritt eh.
Oh.
Inabangan ako sa Blumentritt. Kuya, kuya, si ate mga anak na. Pinapupunta ka na. <laughs> Ang biyahe. Dinala ko yung jeep, papunta ron. Punta kami ng Fatima. Yung Fatima kasi nung araw dito sa may...
Ah, sa Fatima, sa may Quezon City.
Oh, dito, hindi, Manila mismo, sa ano, yung Paanakan ba?
Ah, Manila. Sa Santa Mesa.
Paanakan.
Apo.
Hindi, dinala ko ron. Hindi ko doon sa ano. Ma'am, nanganak na ba ho? Na malapit na. Eh, diyan ka lang. Diyan lang. Wala namang bayad kasi doon eh.
Mm.
Sabi ko, nanganak na nga niya. Ah, ay, tuwa na ako. Sabi ko, <clears throat> panganay yun.
Panganay po yung panganay.
Babae ang panganay ko. Si Evangeline. Ngayon di, uwi na ako. Ako, ma. Eh, sabi ko, Nay, yung anak ni Angie, ay anak ni Merna, ano, babae. Sabi ko, babae. Sabi niya, ano saan? Sa Fatima. Pinuntahan nga nila, di ba? Mga kinabukasan, 2 araw lang yata doon. Nilabas na namin. Yun, magbabayad ka, yung kusang loob mo, may kahon, may box.
Oh.
Doon yung hulog mo. Yun, pagdating sa bahay, pinabinyagang mga siguro ilang buwan. Yun yung mga ninong niya, mabibigat ang ninong niyang yung anak kong babae niyan.
Mm-hmm.
Mga pulis. Kasi mga kababata ko ba, ngayon na mga naging pulis, oo.
Mga PC.
Merong army. Ngayon, tagal ng ano na mag-asawa, nakumbinsi ko pa rin siya na tumira muna sa amin. Kinuha ko yung asawa ko doon muna sa nanay ko para alagaan siya. Nung malaki-laki na yung bata, sabi ko, ma, siguro lingguhan ang balik ko.
Mm.
Kasi ang biyahe ko ngayon, umalis na ako doon kako sa jeep. Kinuha ako sa ano, sa Bucor, ay sa Bucor, sa ano, sa truck.
Mm.
Truck na, malaking truck. Mga 10-wheelers. Sa pier ba?
Ah, sa piyesa.
Sa ano, nagkakarga ng mga bakal ba? Kung ano ikakarga. Malalayo destinuhan. Eh pagka bumiyahe ka, kailangan magbaong ka. <clears throat> Minsan, karating kami ng Bicol, Naga, Sorsogon.
Ano po naging trabaho niyo doon? Ah, driver or car?
Driver ako, driver.
Ah, driver kayo, no?
Oo.
Malaking truck po yun, eh, no?
Oo.
Driver. Eh, hindi ako nakatagal doon.
Tapos po ano,
Dahil talo ka sa puyat, tsaka yung sweldo maliit lang.
maliit lang.
Umalis ako, lumipat na naman ako. Napunta ako sa driver ng Bombay, private.
Opo.
Mamaneho ako. Problema naman doon, pag inabot ka ng tanghali sa paniningil nila, hindi ka pwede sumabay sa pagkain nila.
Hmm.
Ibang pagkain <laughs> nila, hindi mo makakain. Kaya magtitis kasi tinapay tsaka soft drinks.
So,
Oo, hirap. Ginawa ko ngayon, hindi rin ako nagtagal doon. Siguro, mga 6 na buwan lang ako ron. Sabi ko, "Sir, alis na po ako. Lilipat na lang muna ako. Oh, bakit?" Sabi niya, "Dadagdagan ko sweldo mo. Huwag ka lang alis dito." Sabi ko, "Hindi ho, tama lang sweldo mo. Kaya lang kako, hindi ko kaya. Masakit ako eh." O sige, sabi niya, bahala ka. Alis nga ako. Uwi ako. Siguro mga 2 buwan, wala akong mapasukan na pagdadrive, di ba?
pa-drive ah.
Ginawa ko ngayon, sabi ko sa asawa ko, <coughs> "Kako ma, may pera ka pa bang naitago dyan?" Sabi niya, "Meron pa ako rito." Sabi niya, 100. O pera muna ng 100. Bili ako ng biton.
Hmm.
Bili ako ng eskoba.
Usong-uso pa yung bito na
Bili ako ng ano, ng jobos. Lagay ko sa bote. Tapos kuha akong bag. Lakad ako. Sigaw ako dyan sa kalye. "Siyay!"
shine, shine.
Oh. Yan, "Siyay!"
Ah, yan.
Tawag yun, magkano lang ano, 20 centimos. Sige. Pakintabang pa nun. Yeah.
Oo po.
Pag kontento, bigyan ka 50. Salamat. <laughs> Oh.
Ah, ganun.
Sila na pa ka.
Sa ano, saan po pala kayo nagsishine? Sa ano, Manila, sa Sampaloc.
Manila, sa Sampaloc. Oo, ayan, Sampaloc, abot ako ng Espanya, abot ako ng, kung saan saan umiikot.
Nilalakad niyo lang po yun.
Lakad lang yun.
Ang layo.
<laughs> Oo, lakad-lakad lang yun. Pag ako nakaipon na ako ng mga 100 o mahigit na, bibili na ako ng ulam.
Uy, malaking pera po.
Yung binibili ko lagi, yung galunggong sa palayok.
Ah, ano, sinaing sa palayok.
Yung nakabalot na ano, parang paksiw, oo, ganun. Oo. Yun ang gustong-gusto ng misis ko, tinano ko yun.
Yung binabalot sa dahon ng saging.
Oo. Tapos bili na ako ng bigas, kamatis, bili na ako.
Sarap mo.
Okay, ma, ganda yung ulam mo.
Para akong ginutom tayo.
Bah, para kang kumita, ha, sabi sa akin. <laughs> Konti lang, sabi niya. Sabi ko, konti lang. Naka 150 rin ako. Sabi niya. Pero maya, gabi na, umuwi ako. May tumatawag pa siya. Sige, yan. Yan.
Nung araw po tayo, ano, ang pera noon, napakalaki ng 100 eh.
Oo. Ah,
Sobrang laki na eh.
nilalakad niya ako, nakapulot ako ng ano, ng ano ng sigarilyo.
Opo.
Meron pera. Ang halaga ng pera, 170.
Mm.
Pero nakabili na ako ng gamit ko, kumain pa ako sa restaurant, meron pang natitirang barya sa bulsa ko.
Mm.
Eh ngayon nga, subukan mo yung 1,000 mo.
<laughs> Wala na.
<laughs>
Wala nang ano ngayon ng ano.
Kung magkano na lang ang sukli.
Sobrang mahal. Oh. Ano po yung pakiramdam niyo walang dalaw kayo dito? Maski isa. Yung kahit na sabihin natin hindi niyo kamag-anak or may nagmalasakit na dalawin kayo, kausapin kayo.
Doon kami tuwan-tuwa sa ganun na ibig sabihin, kahit na papano, kahit na hindi mo sila kamag-anak, hindi mo sila kaano-ano, naisipan na dalawin ka. Yun maganda. Ngayon, kung talagang ikaw barumbado sa loob, sino dadalaw sa'yo? Kaya dyan, ang halos karamihan dyan sa loob, yung mga mababaitan mga bilanggo dyan. Kaya sa ngayon.
Kung kayo po ang tatanungin ko, masaya po ba kayo sa naging buhay niyo ngayon?
Kung para sa akin, okay na rin eh. Kasi bakit? Wala ka namang anuhan eh. Wala ka namang pupuntahan na iba eh.
Tinatapakan.
Kundi doon lang talaga sa dito ka lang eh.
No.
Kaya siyempre, kay mahirap, kay ano, kailangan tiisin mo. Gusto mo yan eh. Ngayon, gusto mo maging masaya ka, buhay ka sa inyo. Hanapin mo mga anak mo. Oh. Eh, paano yan? Paano mo hanapin yan?
Kasi hindi pa kayo nagkikita tayo. Sa mga nakapanood po nito, kung may magandang loob na gustong magkita sila ng pamilya ni tatay, ng mga anak niya, kung sino po yung gustong makapagbigay ng konting tulong para sa kanila na magkita sila, i-message niyo lang po yung si Tonie Cal para po kay tatay. I-message niyo lang po kami kung saan po siya sa Caloocan para po malaman ni tatay na kung buhay pa o patay na yung mga anak niya. Sabik na sabik na po makita ni tatay yung kanyang mga anak dahil nangungulila rin talaga siya sa pamilya niya.
Kung matutulungan nila ako para madaling makita yung mga anak ko, maraming salamat. Kasi alam ko naman na medyo mahirap talaga rin ang buhay. Kaya ganun. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Yung makakatulong sa akin.
Ang sarap sa pakiramdam tayo, ano, maski isang anak lang ang makita niyo, eh, masayang masaya na kayo.
Hindi ang malambing sa akin na anak dyan yung babae ko.
Ano? Ay, ang panganay po. Ano pong pangalan niya, tay?
Nung alam niya ng Evangeline Torrevillas, yung anak kong babae na yan, nung alam niyang kahit na 5 taon pa lang siya yata, no, apat na taon. Nung alam niyang pabiyahe na ako ng Muntinlupa, ayaw talaga, ayaw niyang ano talaga. Kaya ginawa ko na lang, balikod na lang ako. <coughs> Sabi ko, ma,
Ayaw niya umalis po kayo.
paano dalawin niyo ako ron, ha?
Bago kayo biniyahe sa Muntinlupa, saan yung exact location niyo dun sa Caloocan?
Yung ano kasi, yung kamarin, nung magkaroon ako ng Asunto, pinaalis ko sila doon eh, kasi madadamay sila eh. Ewan ko lang kung lumipat sila ng ano, pero pagkaalam ko, lumipat sila doon sa,
Saan po?
kung tawagin dibi sa may Malabon na Botas, sa may kapitbahayan.
Mm.
Nabotas yata yun, o Malabon, sa may kapitbahayan.
Oo.
Doon sila tumira.
Tumira ng matagal.
O, dahil doon sila binigyan yung biyanang ko, sila mag-asawa ni Imelda Marcos ng kwarto. Isang ano ba, parang ano yun?
Ah, parang
Ganun. Parang tenement.
tenement. Oh,
Oo, yun, ganun. Doon sila ngayon, doon nakasama sa stepfather nila, yung mga anak ko.
ano that time. Pero nung the time na nahuli kayo, yung exact location nyo talaga na tiniran ninyo mag-asawa, sa Camarin, Caloocan City.
Sa Camarin pa. Camarin, Caloocan City, Area D.
Ah, area.
Area D, Camarin, Caloocan City.
May natatandaan po ba kayong kakilala doon na kapitbahay? Baka po, ano pong pangalan tayo?
Meron, mga pinsan ko, nandoon pa yung mga pinsan ko eh. Si Danilo Castillo. Danny Castillo.
Ah, yun po yung ano.
Alicia.
Alicia.
Oo, Alicia Castillo. Mga pinsan buo ko lahat yan.
Doon po sa mga pinsan ni Tatay Alberto Torrevillas na sila Danny Castillo at Alicia Castillo, kung sino po nakakaalam sa pangalan nila o nakakakilala, nandito po si Tatay Alberto Torrevillas para po malaman niya kung saan na nakatira yung mga anak niya.
Kapatid ng nanay ko.
Meron kaming konting handog sa inyo na sana ay pagdamutan nyo. Medyo kakaunti man pero nanggaling po sa aming magkapatid. Kasi po lagi po namin kayong naaalala. Parang gusto namin maging kayo ay mapalapit sa amin dahil parang magulang na rin namin po kayo. Kaya gaya nga po ng sinabi nyo na po, naaalala nyo yung mga anak nyo, parang anak nyo na rin po kami.
Papasalamat nga kami. Papasalamat nga kami sa inyo. Na kahit na papaano, nadadalaw-dalaw <laughs> kami rito.
Kailangan hindi kami makalimot sa mga tao. Alam namin, pwede naming tulungan sa abot ng aming makakaya.
Ito tay, tanggapin nyo. Yung mga laman po niyan is grocery. Ay, sige tay, ako na po muna. Grocery package.
I-ano natin dito sa lamesa.
Opo, grocery package. At meron tay, dinagdagan ko na rin. May mga plato, baso, tasa, at kutsara na rin po.
Salamat.
At meron na rin pong punda.
Tay, ito po para dun sa kama nyo. O dun sa ano tay. Pagpasensya niyo po, meron po akong munting damit po yan.
Salamat.
Salamat, salamat.
Ayan.
Ito pang ano lang po, pwede pong pang ano-ano niyo po ito. Pang lamig-lamig o ano.
Panglamig-lamig. Ayan.
Kasi ano na po.
Opo.
Yan po yung ano.
Pagpasensyahan nyo na tayo muna yung nakayanan namin. Kami po muna yung bahala mag-una nun ng kuya ko na turing nyo na rin po kaming anak. Opo.
Sana tayo eh, magkita na kayo ng mga ano.
Ay.
Ngayon na lang kami, sa tagal namin dito na ano, ngayon lang kami nagkaroon ng ganyang kaibigan.
Opo.
Ay.
Na talagang matyagang nagpupunta rito.
Ito ang kwento ng isang 80 anyos na lolo na dating inmate. Hindi pa dito natatapos ang kwento ng kanyang buhay. Sa mga nais pong tumulong kay tatay ay maaari po kayong mag-message sa Tonie Cal Facebook page o i-direct comment nyo po dito sa Tonie Cal YouTube channel. Maraming salamat po.